Apple Store hindi pinapasok ang mga black kids. Nagsorry si Tim Cook. Noong Martes ng hapon, isang grupo ng mga estudyante mula sa Africa ay hindi pinapasok sa isang Apple Store sa Highpoint Shopping Center sa Melbourne. Ang mga binata ay hindi pinaalis dahil sila ay may ginawang masama. Sa totoo, direktang sinabi ng empleyado na baka sila daw ay magnakaw sa tindahan.
We're just worried. We're just worried you might steal something. Why would we steal something?
Whoa.
It's okay. Why would we steal something?
Yeah, something.
Why do we have security?
Of course.
Guys, guys, end of discussion. End of discussion. Yeah. I need to ask you to leave our store.
Ang pangyayari ay nirecord ng isa sa mga estudyante at nilagay sa Facebook at pinangalanang Simply Racism at ito ay kumalat. Matapos ito umabot ng two hundred eighty thousand views sa Facebook, napuna ito ni Tim Cook at naglabas siya ng apology letter na sinabi na ang ginawa ng empleyado ay hindi kanais-nais at ang racism ay never nila gusto ipahiwatig sa mga customers at empleyado. Kinabukasan ng mga estudyante at ang principal ng Maribyrnong College ay inimbita pabalik sa tindahan, kung saan ay formal na nagsorry sa kanila ang senior manager. Pero hanggang sa ngayon ay hindi alam kung ano ang nangyari sa racist na empleyado.